Malakanyang nihangyo sa mga government agencies nga minus-minusan ang gasto sa kapaskuhan. Sama sa mga parties, aron ang matigong mga kwarta, itabang sa mga nabagyuhan. Mandawi City officials, Uyon na ini. Ang report ni Nico Sereno. Sudlang sa pipila kasi mana, unom na ka mga bagyo ang sunod-sunod nga may sa halapad nga bahin sa nasod. Gawas sa mga nangamatay, nagbilin kini og dakong danyos sa mga komunidad ug sa mga pamilyang apektado ni ini. Aron makighiusa og musimpatiya sa mga typhoon victims, mipagawas og panawagan ang Malacañang sa statement ni Executive Secretary Lucas Bersamin, giauhag ang tanan ng mga ahensya sa gobyerno nga likayan ang paggasto og dako karong Pasko. Dili na hinuon sila mo issue og written directive niini, ini apan masaligon nga musanong ang mga government workers ug mupatuman og austerity measures. Matud pa, ang matigom nga pondo sa scale down celebrations mamahimo nga madunar sa mga komunidad nga labihang gipadapa sa mga bagyong niigo. Gikuhaan na mo reaksyon ang pipila ka mga government officials ug uyo na sab sila sa hangyo sa Malacañang. Upod sa sulti sa Malacañang, giawag niya mga LGU sa pag budget nga mulis lang yun sa Christmas. Uyon ka Makigsabot pa hinoon ang mayor sa uban ng mga opisyalis kabahin sa plano. Kinahanglan mo ka mag mayo ng atong kaya kay natay budget niya, maigo budget. Pero ang tanong ay mga panitaw, sama sa napitahan, sa bagya, mm kayo. sa matabang na ito, akong palago na ito sa matabang na ito, makatagala ka ng Sa bahin si Vice Mayor ni Risa, Sun Ruiz, andam sab nga musanong sa panawagan, lakip na sa uban nga mga empleyado. Gihulagway niya nga diwa man sabgiyod sa Pasko ang paghinatagay o pagpaambit sa mga grasya nga nadawat. Nico Sireno Balitang Bisdak